Good morning! Araw ngayon ay Thursday. Wala po tayong trabaho dahil ito yung first day ng 4 na araw na bakasyon po natin ngayon dito po sa UAE. So andito po tayo ngayon sa Satwa, Dubai. First time ko makapag-ride kasama yung grupo dahil matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-bike. Siguro mga around 3 months na. Kaya ayan, exercise muna tayo guys dahil tumataba na tayo ngayon dito. Kasama natin ngayong umaga guys ay grupo ng Alpha Bikers. So yung meet up place namin ngayon ay dito po sa Volga. Diyan po sa harap. Ayan oh. Marami sila. So dito po tayo sa pedestrian tatawid guys. Mahirap na mahuli. Ayan na sila oh. Dami. So first time ko pang makasama sila. Kaya dito lang muna tayo sa likuran. Ay, sorry. Puro naka road bike yung mga kasama natin guys. May naka MTB pero stick tires din. Mukhang pahirapan to ngayon guys. Mga 3 months tayong walang practice, tapos puro road bike pa yung kasama natin. <laughs> Oras ngayon pala is around 5:30 in the morning.
Parang unti-unti na sila lumalayo ah. Grabe yung takbuhan. 30. 30 siguro minimum. Woohoo! Grabe. Kakapagod. Sabayan itong mga road bike. Ang bibilis. Woo!
Puro ganda ng mga bike dito guys. Gaganda ng mga road bike. Ayan oh. Bibitaw na ako ngayon guys. Grabe. Nakatatlong ikot na ako dito sa NAS. Sila yung mga kasama ko na sa harapan, no. Whew! Di kaya. Grabe. Gaganda ng mga road bike dito guys. Ha. Whew. Tama yung tatlo. At least grabe yung pawis. Ha. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-bike. Ha. Whew. Sarap.
So yung mga ahon dito sa UAE guys, especially dito sa Dubai, itong mga ano lang, itong mga bridge na to. Whew, usually patag. Whew, grabe. Bibilis ng mga road bike guys. Minimum 30. Grabe. Whew. Ang kagandahan din dito sa Dubai o dito sa UAE, basta may ano lang kayo, may Google Map lang kayo, hindi kayo mawawala dito. Pagkatapos dito, dadaan lang muna ako doon sa project para kukuha ng mga picture ano yung activity nila ngayon. Tapos uwi na ako agad dahil mamaya maya ay lalaro man tayo ng table tennis sa Union Square. Ayan. Oh. Buti malamig pa ngayon. Maya maya nito napakainit na. Sarap magkape. Basta Pinoy talaga, kahit tag-init, kape pa rin. <laughs> So ito yung unique sa Dubai guys. Dahil may waterfalls po ang mga tulay dito. Ayan oh. Kabilaan yung mga waterfalls dito sa tulay. Tatawid tayo dyan sa tulay na yan guys. Hanapin lang natin kung saan tayo pwede aakyat. Parang wala akong nakita dito. Ito. Elevator na lang po tayo. Elevator. First floor. Alabuak Tukula. Whew. Napakaganda guys. Alabuak Tufta. Ay nako. Ayan, dahan-dahan lang. Na hindi pa tayo nakapag high gear. Kaya medyo mabigat ang paakyat. Eh, at least mabinat din yung kadena. Matagal-tagal na rin itong natambay yung bike natin. Grabe. Napakaganda guys. Pwede naman nilang gawing tuwid yung tulay. Kaya talagang gusto talaga nila na unique yung design. Ganito yung Dubai.
Unique din yung tulay na to guys. Parang may encasement siya na ano, spiral na design. Ganda oh. Ayan. So yung mga tulay na ito guys, puro may mga elevator. Doon sa unahan, kahit hindi na pwede sana, pero nilagyan pa rin. <laughs> So ito po sa kanan guys, ito po yung project po natin. Ayan, gumagawa pa tayo ng enabling works ito. Tapos na po tayo sa mga piling. Ngayon, naglalagay lang tayo ng strut at saka excavation. So andito yung side office namin. Ayan. Diyan ako nakatambay. So kukuha lang tayo ng picture dito guys, sandali, kahit dito lang tayo sa banda sa entrance. Para at least doon na tayo sa bahay gagawa ng report. Ayan oh. So bukas pala guys, mula dito sa project na to, ay didiretso tayo doon. Doon tayo sa Jumeirah magbabike. Tapos ano na yan, bike at saka swim. Yan po yung plano natin bukas na umaga. Maligo tayo ng dagat. So ngayon dahil nakalipat po tayo, doon na tayo sa Satwa nakatira ngayon. So usually doon ako dumadaan dati sa Jumeirah. Ngayon dito na po sa ano ba to, tawag nito, Jumeirah Street. So galing dito sa project na to, didiretso na ako papunta doon, going to Satwa. Satwa pala, ang daming mga Pilipino. Parang Alriga. Morning sir. So may mga bike lanes po sila dito guys. Pero hindi tayo makapagtakbo ng mabilis dahil nga ay hindi continuous yung ano niya, yung bike lane. Ayan, tapos tatawid pa tayo ng mga roads. Kaya dandahan lang. So dito tayo dadaan sa likuran banda para ano, at least tuloy-tuloy konti. Medyo gutom na guys. Hanap na tayo ng kainan mamaya. Morning. Napakatahimik guys. Wala masyadong sasakyan ngayon dahil holiday. So wala kaming trabaho from Thursday, Friday, Saturday. Tapos yung usual namin na walang trabaho ay Sunday. So bali 4 na araw yon. Ito yung first day. Ayan.
Dami pang close na mga kainan ngayon. Saan kaya tayo makahanap ng pwede makainan?